Hello po, mag-fry po tayo ng sili. Dynamite po. Mag-fry tayo ng sili. Sarap po to. Masarap po yan. Fry po tayo ng sili. Ayan oh. Oops. Sili-sili tayo. Dynamite po yan, dynamite. Try ko lang po to. Ayan po. Ayan. Binabad ko muna to sa may asin. Binabad ko sa asin para hindi siya gaanong maano ba, yung maanghang. Pero hindi naman siya totally maanghang na siya kasi malaki naman to siya eh. Yan o, pangsigang. Yung pangsigang sa atin, sa Pinas. Ayan, ayan na siya. Ano lang siya, hindi siya kumapit masyadong itlog. Pang-fry lang siya. Tapos, magbawas lang po tayo ng mantika kasi ang dami. Dynamite, dynamite. Sobrang daming mantika. Ayan po, sili po siya na pangsigang. Nilagyan ko po siya ng itlog. Masarap po yan. Hindi naman to siya masyadong maanghang. Tapos, ayan oh.
Marami pa rin mantika. Too much oil. Too much oil I put. Parami. At tapos, ilagay natin yung natirang itlog. Ayan. Ano natin yung natirang itlog. Ayan po. Dynamite po siya. Yung siling pangsigang, tinorta ko siya. Dynamite. Dynamite po ang tawag niyan. Dynamite. Ayan. Masarap po yan. Ayan. Mostly sa mga ano, sa mga India, 'di ba ginaganyan nila? Nagpiprito sila ng sili. Yung tinatawag nilang ano, dynamite. <laughs> Ayan na siya. Maganda kasi yung medyo, medyo crispy, maganda. Ah, masarap. Ayan, nakabalot na siya sa itlog. Hindi na siya makita. Yan. Sili po yan, sili. Gusto ko kasi nakabalot siya ng itlog para pag kain mo, malasahan mo talaga yung itlog at saka sili. Kabalot sila. Ayan po. Hintayin na lang po natin na medyo mag-brown-brown ang itlog. Amoy sili na siya, amoy sili. Siling pangsigang. Hindi yan siya maanghang, guys, kasi tinanggalan ko siya ng buto. Tinanggalan ko na siya ng buto. Kaya yan. Sarap na siya yan. Tinanggalan ko siya ng buto. Kaya hindi siya maanghang. Slight lang siya. Maanghang siya pero slight lang. Hindi siya as in talagang na ano, namimitik yung lalamunan. Pero maano din siya, spicy din siya, pero konti lang, slight lang siya.
Tinanggalan ko lang siya ng buto. Ayan. Yan oh, ganda na ng ano niya oh. Sili po yan, sili. Siling pangsigang. Nakabalot na siya sa itlog. Hindi na makita yung sili. Ah, talagang ayaw na ayaw na malamigan yung sili oh. Nakabalot. Ayan po, ang ganda-ganda po ng sili. Dynamite. Piniritong sili. <laughs> Ayan ang pinirito kong sili. Pinirito sa itlog with egg. Ang bango siyang bango. Yan. Mabango siya, mabango. Maganda kasi pag crunchy, crunchy yung itlog. Yan siya. Yung nag-brownish, brownish yung itlog. Maganda, masarap. Tapos, nakabalot yung sili. Pacham-pacham lang siya po, guys. Pachamba. Pero masarap. Ayan. Thank you, guys. Thank you for watching.